Uh, isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat mga kabonsai. Uh, ito na naman tayo uh, para maglinis ng isang ating binobonsai na niyog. Ito lamang ating libangan pag weekend, uh, ang ating anti-stress. Dahil isang linggo tayong nasa trabaho, kaya pag weekends ito lang ating libangan. Lumilipas ng oras, uh, malayo pa tayo sa stress.
Lilinis tayo ng bonsai na
Kaya nga, gaya nga ng sinabi ni Doc Willie Ong, sa stress niya nakuha ang kanyang sakit.
nyog.
Kaya bakit tayo magpapa-stress, di ba? Uh, libangin natin ang ating sarili sa iba-ibang bagay na ating gustong gawin. Uh, gaya nitong pagbobonsai ng niyog, naging libangan na natin to. Kaya pagpatuloy na natin at pagandahin. Sa mga nakapapanood nitong aking video, uh, sana magustuhan nyo. Maging libangan na rin ng iba. At kung magustuhan nyo man, uh, pwede na rin sigurong paki-like and subscribe naman dito sa aking munting channel na aking stress reliever pag weekends. Maraming salamat sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw po muli. At God bless po sa ating lahat.